Oh my God, I saw Olivia's story. Dun pala siya sa club mo, nag-after party after her successful concert. You should have informed me. Sana na-meet ko siya up close and in person.
Sorry. It was a very exclusive and private event. Strictly invites only.
Pero nagawan mo naman ng paraan for us before, di ba?
Even as a bar owner, hindi kaya ng powers ko. But anyways, going back to Ikit, I truly feel really sorry for her. Na mention mo na wala na siyang bahay na tinitirahan ngayon dahil sa demolition na sinasabi mo. So, paano na siya? Kamusta? And saan siya nakatira ngayon?
Thank you for your interest in applying to our company. But I'm sorry to say, we can't hire you, Miss Karingal.
Ho? Ma'am, it's ano kagad? Ma'am, subukan niyo muna po ako kahit isang buwan lang. Alam ko po sa sarili ko, marunong po at magaling po ako. Dahil buong buhay ko po, tour guide po ako doon sa lugar po namin sa Daraitan. Kaya ko po yun.
I know that. I'm aware of your work history sa Daraitan. And that's exactly the reason kaya namin tinuturn down ang application mo.
Po?
Yeah, about Ikit. Actually, I don't know where she lives right now. To be honest, nag-offer naman kami ni Mom na sa amin na lang siya magstay. But then, she declined. Hindi naman sa sinisiraan ko or anything si Ikit ha. But, alam mo yun, kasi kami na nga yung concern about her welfare and papakitaan niya pa kaming ng ganun na inuna pa niya yung pride niya. To think na kasalanan niya kung bakit namatay si Tito Gani.
Bakit?
Tour guide sa lugar ninyo ang best friend ko. Na-mention ko sa kanya na may kababayan siyang nag-a-apply sa resort namin.
Sino po yun?
And doon ko na-discover na isa siya sa naging biktima ng pagkadispalko mo ng pera ng mga kasamahan mo. I'm really sorry, Miss Karingal. No doubt, magaling kang tour guide. Pero dahil sa nagawa mong mali noon, we can't take the chance na hindi mo na uulitin yun sa company namin. Please, apply ka na lang sa iba.
Ma'am, hindi ko naman po talaga dinideny lahat ng mga kasalanang nagawa ko doon eh. Ma'am, maniwala po kayo sa akin. Pinagsisisihan ko na po talaga yun ng sobra-sobra.
Kaya nga po ako nag-a-apply ng ibang trabaho. Gusto ko pong makapag-ipon ako ng pera para po makapagbayad po ako sa lahat ng mga pinagkakautangan ko dun sa Daraitan eh. Ma'am, please, huwag niyo naman po kagad ako i-cancel dahil lang sa isang pagkakamali. Hindi ko naman po tatakbuhan yung mga kasalanang nagawa ko, ma'am. Ma'am, gusto ko rin po kasi talaga makapag-ipon ng pera para po makakuha ko ng abogado. Para po maipaglaban po yung karapatan namin. Para po hindi po nila angkinin yung lupain po namin doon. Ma'am, please po. Nagmamakaawa po ako. Isang pagkakataon lang po, gagalingan ko naman po eh.
Believe me, Miss Karina, gusto kitang tulungan. But it's my duty na i-report sa head ng HR ang background ng mga applicants namin. And I can't turn a blind eye sa record mo. Pasensya na talaga.
Sige po. Salamat po ah. Salamat po sa oras. Good night.
Inuna niya pa kasi yung lalaki niya. Hinabol niya doon sa Japan and then iniwan niya si Tito Gary dito na namomroblema about dun sa pera na kinuha niya. Sorry, excuse me. I just need to go to the restroom. I felt some bad vibes kasi from what I ate.
Okay ka lang ba?
Yeah, don't worry. I'm fine. I'll be quick para hindi mo ako mamiss.
So, that's what Angela said about the demolition at your place.
Sigurado ka, yun lang yung sinabi niya sa'yo. Wala na siyang ibang kinuwento tungkol sa akin, ha? Hindi niya ba sinabi na ako yung dahilan kung bakit namatay ang tatay ko? Baka sa akin niya isisi yun, baka sampalin ko siya. Ano?
Let's just enjoy the food, shall we?
Hey, are you okay? Sorry, hindi ko na dapat binanggit tungkol dun sa demolition. Medyo insensitive ako dun.
Hindi, hindi. Okay lang talaga. Alam ko naman na concerned ka lang talaga sa akin. Alam mo, hindi ka naman mapakitang tao eh. Hindi ko lang talaga maiwasan na hindi ko maisip si tatay. Naaalala ko siya. Kasi buong buhay ko, siya lang naman nagpapalakas sa akin ng loob eh. Pero simula na namatay na siya, hirap na hirap na ako lumaban para sa sarili ko. Hirap na hirap na ako lumaban sa buhay.
Hey,
Sorry.
please don't think that.
Sorry, sorry, sorry.
Alam ko na marami pang ibang tao na nagmamahal sa'yo, Ikit. At gusto kong samahan sa laban mo. And to prove my point, I want to offer you a job at my club.
Talaga? Salamat ah. Thank you, thank you talaga. Naku, bait, bait mo pala.
So, is that a yes? Are you gonna accept my offer?
Gusto ko naman. Gustong-gusto ko nga eh. Pero ayoko naman magkaroon ng issue sa club mo. Baka sabihin kasi kaya lang ako napasok dito sa club mo kasi kakilala kita. Gusto ko kasi mag-apply sa trabaho na gusto kong pasukan dahil sa kakayanan na meron ako. Hindi dahil may backer ako. Sorry ah, pero naiintindihan mo ba ako?
Gets. At hanga ako sa prinsipyo mo, Ikit. But, just in case, if you change your mind, my offer stands.
Sorry. G.